Anong oras ka na sila, ano,
Kung ako nun, alas diyes na tayo. Animog. Mga kalingap yung dagat oh. Sa tabing dagat po ako ngayon. Tatambay. Ano. Ganda ng araw oh. Ano. Po yung burubundukan mga kalingap oh. Ano, ganda ng bundok ano. Mga alas sais na po ng umaga. Ayan. Ito yung ano, isla. Barangay Mambungalon. Nandun yung mga bangka oh. Shoutout po. Ayan. Good time. Ayan, pag may time po ay tambay sa tabing dagat. Sarap po mga kalingap magtambay sa dagat pag darating mag-isa. Ayan. Ito yung pamilya ng isda po. May mga <clears throat> dito po nanggagaling yung isda na galing ano, pinupunta ng Mercedes. So, sa ngayon po ay sa ngayon po ay may ano, may mga huli na. Ayan. Yung bangka mga kalingap mo. Sunod-sunod po yan. Mula po doon sa may kabila. Ayan. May barka, may bangkang maliit. So ito yung mga kalingap yung kaganapan po dito sa Burubundukin. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan. Super Makmak Andoy. Ayan po, dito po po nagtatapos yung mga video, mga upload ko po. Maya ko po ito i-upload mga kasi mga alas sais na po. Eh, Alas sais na po, kaya mamaya-maya na po ako mag-upload ng mga video ko po. Mga hapon po mga kalingap, ano, abang po natin yung mga latest update natin sa ating show ng sa ating uh, official YouTube channel. Yan ay pakipollow po ng aking official YouTube channel na Kalingap Jose Francisco, and paki-subscribe, like and share po mga kalingap yung uh, di pa po nakasubscribe sa aking channel. Please po, paki-subscribe po and like and share mga kalingap. And shoutout po ay Vincent Galyada, Aljus Eagle T V, Coco Marty, ay uh, Banat Bagsik, Engkantadang Igat, Katriboy, Coco Boy. Ganda ng araw mga kalingap na. Ayan, uh, Kuya Val Santos Matubang and Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, at kay Ate Jackie Tapia. Sama ng Matubang family, shoutout po sa inyo lahat. Bye bye po and God bless, mabuhay. Mabuhay po ang barangay Gumaca, Quezon sa lahat ng landing fund, nakadestino po ngayon. Yan. Thank you so much po at uh, patuloy po tayo ng mangarap sa buhay. Ang pangarap po ay uh, may uh, may may mabuting puso, ano, may mga mga bagay na uh, mapapaayos po ang buhay sa tulong po ninyo ng Team Kalingap, ni Bay Kalingap Rab, ni Kuya Val Santos Matubang and Ate Edna Vlogs, sa lahat rin po nag, nag, nagmahal sa akin and nag-subscribe. Uh, Yan po yung dagat kung saan ay uh, hmm, mga karagatan dito. So pasensya na po kayo kung halimbawa kayo hindi pa po nakapag-update, hindi pa po ako nakapag-update sa aking channel. Ngayon na po ako nakapag-update. Bye bye po and thank you so much at buhay. At uh, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po kay Kuya Val, kila Ate Edna. Ngayon po, araw na ito, araw ng uh, Martes, araw ng uh, araw po ng Martes ay ay magtatrabaho po. Yan. Thank you so much po and thank you watching.